Oh, meron idol. Oh. <laughs> Nadaling isa mga lods. Kachamba tayo kahit papano. Yung lagayan ko pala. Yari na. <laughs> Yari, yung lagayan ko mga lods. Anod siya. Sayang. Ang bihira nga naman oh. Ito mga lods oh. Ang tawag na, ang tawag sa inyo nito? Isda. Sa amin kanduli ito eh. Pangasinan naman, tabangulngol ang tawag dito mga lods. Grabe. Galaw. Tignan ko yung ano dito mga lods kasi baka makawala pa to. Tignan ka lang. Dito pala. <laughs> Sa ka-excited. <laughs> Excited mga idol eh. Oo. Eh, ingat lang kasi medyo matalas ang ano nito. Grabe oh. Ano ba to? <laughs> Talas ng ano niya. Ang pangawit niya. Di bale, may, meron ng ano, meron ng isa. Ano tayo na zero. Kala ko wala. Kala ko lang pala yun. Ay. Ano, tibo na kaagad oh. Ang talas. Hmm? Grabe makatibo ito, ang talas ng ano niya.